Niya, bigyan mo sa akin. At kausapin ko lang si Bob Arum. Oo, pare, laban ka doon. Wala kang papapala dito. Si Manny, lumakas lang nung nilaban ko ron. Wala siya kasama. Tapos tumawag, pare, ang lungkot dito, pwede mo akong puntahan. Mag-isa lang. So pinupuntahan ko sa L A nag-ensayo, nung nanalo, siya, gawa na. Kailangan doon talaga ang ano.
Magkakaroon ng pagkakataon.
Hmm. Kung kaya mo, akin na yung ano mo, video.
Padala ko po.
Padala mo.
Sige po.
Magpaano ka nga doon sa atin, papunta sa boxing.
Sige po.
Hmm.
Para pag tayo,
Ah, yung boxing ano natin doon.
Tatandaan mo ako sa Saitama Super Arena?
<laughs> Program.
Kasama ka ba?
Opo, sir.
Oo, yung kasama niyo yung umakay-akay.
Pero
si Manny, di ba nag-ano rin siya?
Yung nakita ko kayo sa may gate, tapos hinanap natin yung <laughs>
Doon po, doon po sa Narvacan, lumaban din po sila noon. Indo ka rin pala noon.
Oo, di ba?
Ah, kasama kayo doon.
Oo. Sumali po kami nung nagpalaban sila noon.
Ito nga yung mga video natin, ang dami.
Imbita ulit, magandang panoorin ng tao para may ano.
Sige po. Kasi yung mga grassroots natin magaling.
Sir.
Mm.
Doon ka pala. Marami may mga bata.
Oo.
Mm.
Sir, natatandaan niyo po ako? Sa Sai- Saitama Super Arena, magkakasama tayo. <laughs>
Siya naman pang taga Japan. Kasama niyo daw nung last ni Pacquiao.
Oo. Sir Manny, okey.
Oo. Eh, pinigil ko si Manny.
Ini ini <laughs> na
Putang ina, niloko na naman si Manny sa Japan.
<laughs>
Niloloko ka na naman kako, pinalitan last minute yung kalaban ng higante. Ah, di ayaw magpatimbang.
Opo, opo. Oo.
Pare, bayad ka naman eh. Umatras ka dyan, huwag mong labanan ako.
Oo, opo.
Di ba? Isang round lang naman. Puta.
<laughs>
Tigas ang ulo mo kako.
Nakita ko nga yun, yung pina yung pinapagalitan mo sa lamesa.
Oo.
<laughs>
Tigas ang ulo. Di da, daya na yun eh.
Hmm, daya na po yun.
Pinalitan, ayaw magpatimbang.
Oo.
Nagpat, nagpunta kami, nagpunta sila sa timbangan, ay, hindi nagpakita.
Tapos na. Oo, hindi.
Eh, kailangan timbang, patimbang kayo.
Opo.
Ayaw dahil kumain na raw. Putang ina.
<laughs> Wala na, nung dumating kami tapos na raw ang timbangan.
Halatang
Tapos na nagalit si Manny dun kay ano, Suzuki.
Hindi dapat tinuloy.
Oo, dapat.
Dahil bayad na siya eh.
Oo.
Ako ginawa sa Vega sa akin yung huling fight ni Charlie Suarez. Bata rin ni Bob Arum yung kalaban.
Hmm.
Last minute, pinalitan. Ayoko kako. Bigyan niyo ako ng mga ka, ano niya, ako mamimili, kako kay Bob Arum.
Opo.
Pinapili ko yung coach. <laughs> Hindi nanalo.
Oo. <laughs>
Hindi marunong si Manny.
Ah, opo, sayang.
Pinalitan noon si Manny rin doon ng matangkad. Pinaghandaan, yun talagang para sirain si Manny. May, pinak, may, may nag-ensayo na kalaban niya.